Yan guys, yung ano natin guys. Yung kalan natin kung paano magsindi. Tayo guys. Hindi na natin kailangan na ano pa, hintayin pa na preheat. Pagka nag-ignite tayo, na ganyan na yung apoy niya, sabayan na natin ng ano, tulo. Sabayan na yun. Kasi gasol nga sa atin eh. Hindi pa natin, hindi na natin kailangan ng ano. Ayan o, di ba tulo na siya oh. Ayan. Ganyan ang sistema natin. Pagka nilagyan natin ng krudo, gasolina, tapos sabayan na kaagad yan ng ano, tulo. Sabayan na ng tulo yan, hindi na kailangan ng kwan. Ng i-preheat mo pa, hintayin mo pa na maubos yung krudo at saka gasolina, wala. Sa atin iba eh. Gasol nga yan eh. Kaya pag nag-ignite tayo, umandar na yung apoy, sabay na yun. Sabay na tulo yung ano, langis. Yan oh. Yan oh. Oh, sabay na tulo yan. Ganyan tayo. Ganyan ka high-tech. Ganyan kaganda yung apoy oh. Hmm. O di, wala ka nang hassle. Saglit lang guys. Parang gasol nga yan eh. Ganyan kabilis tayo. Ganyan siya ka. Ganyan siya kaganda. Diba? Ganyan tayo guys. Sabay na yan. Wala nang ano. Yung iba hintayin pa. Sa atin hindi na eh. Sabay na yan. Pagka nag-ignite mo na, naka-ignite ka na dyan, so, tak, patak, patakan na kaagad. Patak-patak system lang yan. Pwede rin automatic yan. Double purpose yan. Walang kinakatakutan yan na overflow. Wala yan. Hindi na matakot sa overflow guys. Pagka nagsindi na, sabay na yan. Open na yan. Open na yan. Patak-patak system lang. Kasi pag nag-level yan, automatic din yan. Ganyan lang. O, di, anong, anong pa natin, di, ano na guys. Umpisa na kaagad. Yun. Gan, parang gasol na nga eh. Kaya yan yung ano natin guys. Sistema ng gasol natin. Grabe oh. Tingnan nyo guys ang, ang, ang <laughs> apoy. Ginoo, kaganda. Yan yung uh, sistema ng uh, krudo pa yan guys. Naghalo-halo na yan. Krudo, gasolina. Kasi ka-ignite pa lang eh. Ka-ignite pa lang, sabay na yung patak ng langis. Ayos na yan, tuloy-tuloy na yan. Huwag ka na. Diretso na yan. Salang kaagad. Pag nagliyab, salang na kaagad.
Ayan guys, yan yung ano natin. Yan yung sistema ng kalan natin. Kung paano magsindi. Wala nang lagay-lagay ng papel, wala nang tissue-tissue. Wala na yan guys. Automatic. Matic na yan. Yan lang po.